Yan guys, maglalambat si Adriwali ng kwan. Guno. Ayan mga diskarte ng kwan. Pangulam dito sa Talisayen Cove. Muna daday Andre, natikid lang ata. Taray dan. Gay, galak ito yan. For today's video. Guno. Mantakad na, bangga na kayo ka, tarakitok na. Agbangga na kayo, tarakitokan. Uh, banggadan. Banggadan. <laughs> Hey, hey, banggadan. Wala nang kan guys. Wala na, inlubog na yung lambat namin. Dre, unahin mo yung kung may talakitok, Dre. Wala yatang natira, Dre. Wala naman yatang natira. Maliliit pa yata. Meron naman. Malalaki. Ha? Ito lang yan guys, sa tapat nila po kami, oh. Oh. Yan lang ang buhay dito. Wala, di pa makalaot eh. Kaya magtiyaga lang muna tayo sa guno. May maulam naman, Dre. <laughs> Inlubog na nila yung pataw niya eh. Ang ganda sana ng tabukol din, oh. Baka may mga tabukol kayo dyan, guys. Kaya lang sa bulsa. Oh, isang ulaman na rin. Oh.
Kala nyo lang maliliit guys, pero ganyan na talaga yan. Hindi na yan masyadong lumalaki. Kanyang isdang guno. Oh. Di ba? Libreng ulam na. Maliliit pa siguro yung mga kasama nila. O tumalbog. Tumatalbog no. Malalaki na eh oh. Oh. Ha? Singko mamaya no. May ang daming tarakitokan rin. Kwan na nila. Kaya mamaya guys, ulitin pa namin. Tumabi na naman sila. Ibig sabihin yung mga medyo malalaki dyan, nandyan lang yan. Oh. Tulungan ko muna siya. Thanks for watching guys. God bless you all. Diyan po yung view deck natin. Yung inaakyat papunta doon sa taas. Tapos may ilog dyan. Pasensya na muna kayo sa mga baso-basura dahil katatapos lang ng bagyo. Pero galing naman sa bundok yung mga yan. Wala naman masyadong plastic. Thank you guys. Pasyal po kayo dito pag kumalmada. God bless you all. Babush. Thanks for watching. Please like and share. And si Adriwale, ang alamat.